Iya muna. Boom, sige, pakai mo <laughs> Ayan yeah, guys, dahil 10 a.m. yung mga pahinga namin, 11, 12, 1, yung pinaka may oras kami. Dahil wala kayong pamimilin. Kaya mag-exercise muna kami dito. Mag-a-atsuya kami, basketball atsuya. Oh. Ah, let's go. <laughs> oh. Bumili po kami ng bola. Ayan, para yung pang ano kami. Let's go, atsuya, atsuya. Some help. Long run out by Kobe Bryant. Behind tulang di dito tulang, lang, dito. try, oh, Sige, sige. try, try. Sige. sige. Oh, sige. Oh, sige.

Okay, Achoy po si Pia. Kumantira. Ah, siya ang dadampot. Siya. Achoy siya, Achoy. Ano siya? Kumbaga boss tayo, siya dadampot. Two. Pag na-shoot mo ulit siya, babalik ka sa zero. Three. Last two. Last two na, last two. Four, last one. Last one. <laughs> Uy, sayang, <laughs> mm, bang, <laughs> Eh, bang, sa. Ini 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 Bola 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 Ini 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 Bola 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 Mm. Ah, galing mo, maya. Dude. Nakapat na to. Oh! Last <laughs> one. Wala na. O, natin to. Sa... <laughs> so.